Organization. Ang kailangan po doon, hindi malaman ng examiner at saka ng empleyado kung kanino yung kargamento. Hindi po ma-identify ang container na ito kay Juan de la Cruz. Ang kailangan po doon yung accreditation, yung account management office, yung office na yon ay dapat po sigurado na yung mga incorporator, no, SEC registered company ay siguradong tama, hindi po bogus. Kasi wala pong makakasuhan dahil from AMO, napaka-importante, doon pa lang po ay bogus na yung mga tao. So lahat po ng dokumento, kung yon ay itatama, itatama yung warehouse, itatama po yung address, wala pong makakalusot na smuggling. Ngayon, pagdating po sa import permit, manggagaling po yun kung saan concerned agency. So mawawala po yun. Now, ang kailangan po, hindi alam yung AMO ng examiner. At hindi rin alam ng examiner kung kaninong consignee para po mawala yung tarahan nila, gulo. Then at the same time, Your Honor, the examiner must be assigned, reassigned, 2 or 3 months from the Port of Manila to Port of Batangas, the other ports, para hindi po ma-identify kung anong produkto ang meron doon. Your Honor, there must also be a pre-inspection coming from the port of origin. Kasi hindi naman po yan makakalusot eh. Doon po sa bill of lading, yan ang kontrata ng importer, exporter. Nandun na po yung goods. Pag nagkamali po doon sa pagdeklara, ibig sabihin may kasabwat galing sa port of origin. Your Honor, the same with my case in the case of Mr. Taguba. Galing po sa port of origin, alam na yun kung sino nun ang nag-export. So, hindi po makakalusot ang smuggling, Your Honor. Pag mayroong pre-inspection representative, lalo na po kung meron din ang government ng particular bansa or country na mag-certify na yun ay tama na importation, tama ang deklarasyon. At hindi po alam ng examiner at ng intelligence operative ng police, kahit po ang deputy commissioner, isa lang po dapat ang nakakaalam sa concerned product, kung ano ang product. And again, Your Honor, doon po sa AMO, nandoon po yung importable materials. Kung ano po yung naka-accredit sa AMO, Account Management Office, yun lang dapat ang import. Kasi nakalagay po yun doon bago po aprobahan ng AMO. Kung ang AMO po ay under ng intelligence or under ng Office of the Commissioner, dapat po nire-review. Yung po ba na ini-import ng isang consignee ay nandoon sa inaprobahan according doon sa AMO accreditation? If it is not, wag wala po doon, Your Honor, ay dapat wag na ipayagan. Kahit ho, general merchandise. Pag nag inspect po ako niya, pinadidefine ko kung anong klaseng general merchandise. Kung yan ba ay shoes na ano, swelas lang, yan ba ay kettle na ano. So yan po, Your Honor, ay power po yan ng customs. Wala pong magkakaroon ng smuggling kung lahat po yun ay tatama. Thank you, Your Honor.
So with that statement, Mr. Chair, Ginong Jimmy, nung paparating na po yung shipment na from Indonesia is, siyempre alam na po nung incoming na may shabu po yung shipment na yon. Tama po ba?
Your Honor, yung pre-shipment, ang customs po bago dumating ang kargamento, may dokumento na. Meron na po kaming advance foreign manifest. I'm sure the district collector, the office of the commissioner, even sa aming opisina po, meron na kaming advance. Hindi pa ho dumarating yung barko, may dokumento na kami kung ano deklarasyon ng doon. So pagka minisdeclared po, hindi malalaman. Pero po galing po doon sa port of origin, alam na po yun kung ano ang laman ng barko. Anong laman ng container rather. Kung anong laman ng container.
Pero yun nga, pag hindi siya declared, pero there has to be someone who knows that there is an incoming na ganun po from our end. Tama po ba? Alam na rin nila na may parating na.
Yes, Your Honor, kasi hindi po maglalakas loob yun mag-import kung hindi alam o hindi timbrado sa district o sa port na pagbabagsakan. Ibig sabihin, may linya na sila. Nag-uusap na sila, may presyo na yan kung magkano, kung paano gagawin. In my case, Your Honor, that is already more than 30 days. Abandoned shipment, hindi nila ginagalaw. Tapos nung hinuli namin, kami ang kinulong. I'm very sure, the Honorable Commissioner nandito po. Abandoned shipment yung hinuli namin. Wala pong nawalang kargamento kahit na ano sa loob. So, ibig sabihin, totally po nahuli namin yung shabu. Wala pong nawala kahit piso. Totally, hindi na ho nakalabas ang customs. So, ibig sabihin, may kasabwat na yun doon sa district office or port na pagbabagsakan kung sino ang magtu-throw away ng kargamento na yon, anong oras, anong gabi, or kaya ipaparalyze yung computer para mailabas po yung illegal na droga.
Ano na, gagana na yung
Brown out.
Tara, yung magic lifter, saka yung mga magic x-ray, no?
Yes.
Sir Jimmy.
Yes, Your Honor. Opo.
Mr. Chair, for a few questions na lang po. What has the BOC done? Kasi naging malaking issue to eh. So what are they doing now na para hindi po mangyari ulit to? Mabawasan o what has been the ano their moves, kumbaga, ano pong ginagawa nila para i-improve yung system, totally matanggal na o malesen man lang po yung mga ganitong problema natin, Mr. Chair? Anyone from the BOC can answer.
Mr. Chair, we have learned from this experience, from this incident involving this EMT case, Your Honor, so that in the parameters, we have improved the parameters that was inputted by the Risk Management Office, so that this kind of importers, EMT was I think, a new, relatively new importer, but it was able to qualify, or he was put, nakalagay siya sa green lane. So, From this experience, hindi na po pwede yun, sir, na ang isang relatively new importer with no parang history, very short history, hindi na pwedeng pumasok as green lane. So ito lang yung mga na may ano yan? History na walang violation, sir.
But again, Mr. Chair, parang these are minor improvements from what we're expecting, no? Kasi syempre, <laughs> siguro I would like to ask the BOC as well. In one of your meetings or yung mga, syempre meron kayong mga ginagawang security measures, no? Was anyone in the meeting suggesting or even considering third party or upgrading of systems or additional security measures po?
Currently, the Bureau of Customs is in the direction of pre-shipment inspection from the port of origin, Your Honor.
Thank you, Mr. Chair. Last na lang po kay Sir Jimmy siguro at saka kay Sir Mark. Siyempre po, matagal na po kayo dyan. I mean, si Sir Jimmy, si Sir Mark, medyo mas ano. Masasabi niyo po ba na yung TARA system din po ang naging problema at saka kung saan na kayo ngayon, yung sistema na yon na parang naging way of life, eh hindi ganun ka foolproof, tapos kayo pa po yung nadiin. Parang ganun na po yun eh. Ganun na pong dating nun eh. Naging biktima po kayo ng isang sistema na kinasanayan po sa BOC.
Yes po, Your Honor.
So sabi nga ni Cong Jinky kanina, yung fall guy talaga. Yung nangyari sa inyo, kayo yung mga fall guy. Pero for my last question, sir, kung meron po bang representative dito, sa mga nag-file po ng cases against you, bakit kayo po yung agad na mga finailan nila? Ano po ang, kumbaga, anong inspirasyon nila? Ba't kayo agad yung napasok at nabigyan ng na-file ng sunod-sunod na mga kaso?
Your Honor, sa case ko po ay pinaka-worst po yun dahil magkasama kami ng PDEA na nanghuli. I'm sure they were present today. Wala kaming pinakawalan kundi tinurn over properly sa PDEA. Then during the Senate hearing, nandun lang kami. I don't know what was the reason bakit nagkaroon ng conspiracy to import.
Na present po ang PDEA during the time of the apprehension. Then the magnetic lifter loaded with shabu was also apprehended inside of the area of the Bureau of Customs. Hindi po nakalabas. Hindi pa po na-examine, kundi that was already an abandoned shipment. And hindi po namin makuha, bakit po yung personnel ng customs ay hindi po ginalaw, hindi nakasuhan? Bakit ko ako na isa sa mga nanghuli, ako po ang kinasuhan? Kasama po si then late Colonel Fajardo at saka si Colonel Acierto, then the rest. Ang pinaka-worst pa po noon, may umadmit pa kung sino ang may-ari ng kargamento na hinuli namin na nawawala hanggang ngayon. Hindi na makita. It was presented in the Senate. Then after na may